Ayan, ah, garne po. Ah, bago po tayo magtapos ng episode na to, ah, yung po aking ipinaliwanag, ngayon pa lang po ay humihingi po ako sa inyo ng pasensya. Ano po? Sana po naman wag po ninyong masamain yung aking paliwanag po ba? Na kumbaga, ba't nga ba ganun? Ano po, mas gusto ko po ba ay yung, anong tawag doon? Mas gusto ko po ay yung parehas side natin ay nakita ba natin yung angle? Ba't, di, ba't hindi natin alamin kay Kabespren kung ba't nga gayaan? Ba't hindi natin alamin doon sa manonood? Ba't nga gayon? Para po ba pares ng side ay nakita? Oho, kumbaga, ay ganun pala. Oho. Kumbaga, syempre, <laughs> kaya ho, kumbaga, basta po yun yung paliwanag ko. Sana po nakuha niyo yung pinaka-point ko, ano. Ayan po, naglilinis po tayo ngayon dito sa ating ja, sili. Oho. Sili panigang. Atin pong tinatabsan. Atin pong sinusubukan din uli. Ari. Oho. Kung ano magiging resulta po ba pag kung hindi malalanta. Gawa po ng mainit ngayon ay. Pagka po hindi nalanta, dali natin yan, linis natin yan. Gawa po na nakakatulong din magpalamig yung ano ay. Magpalamig din yung ating gawa po na nakakatulong din magpalamig yung ating ano po, mga damo. Oh. Ayun, oh, may laman pa ng kamote. Oh. Yari oh. Mamaya natin susukayin yan. Nakakamote pa. May laman pa nga yan. Oh. Sukayin natin. Yan, areho yung kamote. Oh. Pinagkamutihan po ito nung una eh. Bonus na ito sa pagtatabas. Oh, ay liit. Kamote pa rin na ano po. Ito kaya oh. Ay liit din. Pa isa oh. Ah. Mm. Tigas ng lupa. Gawa ho ng sobrang ano, tigkal sa init po ba? Mm.
Yan, oh. Yan, ito po yung ating sili, oh. Kahit po naman ako, maganda talaga sa paningin ay yung malinis. Oh. Eh kaso nga lang, kaya ho siguro minsan hindi rin natin ano. Yan, malinis, ano po. Kaya nga ho siguro minsan ay didala na rin nga ho ng ano, ng dami ng gawa. Tapos eh, pwede rin ho naman siguro. Ay si, ah, kumbaga, siguro nga kung ang taniman natin ay isang pinitak lang, ay baka pira-biro man ay balaas pati bato. Oho. <laughs> Tanggal pati lumot-lumot. Oho, kumbaga ay talaga nga po namang pag kumbaga i-share ko lang din po ba sa inyo, gaho ng tama po naman ang nakikita ninyo, ba't yung sukalan? Ay kumbaga naging busy po tayo doon. Ay kumbaga ito, yung silihan natin, di po ba yan ay sukal? Kamatisan natin, sukal. Ay doon nga lang po ay kumbaga pinupukusan ko yung kabila. Oho. Pero kung yan lang isang pinitak na yan at hindi na natin titignan. Ay, oho. Balaas pati ba to? Kumbaga malilinis po ba ng ayos? Di kumbaga nasa sa akin na rin nga po. Yan, kumbaga di ganyan kalinis ang ating magiging taniman. Ay ako po naman bilang isang magtatanim, ako'y sutil, oho, makulit. At ako'y tanim ng tanim ng tanim kahit di nalilinis. At gawa ho ng ako, nagbabaka sakali, kung natapos ko itong kabilang taniman na nalinis, makalipat ako dyan at yung bunga niya ay may nakukuha tayo. Boom! Makakadali tayo. Uho. Makulit po ako. Uho. Salamat po sa lahat na nagko-comment. Ano. Kumbaga normal po naman na kaya nga po kayo nanood sa akin, nakita nyo ano. Wala pong problema sa akin yun. Uho. Ayun po, ano, kumbaga sa akin po naman, di kumbaga nasabi ko lang yung ganang side ko. Salamat po naman sa inyo at nasasabi niyo yung ganang side sa akin, ano. Yan, aho.
Basta po kung medyo maliit nga lang yung ini-area natin, talaga pong ganito din, oh. Ay, talagang bakit ba't hindi, oh. Yan. Di balik na po ulit natin sa sukal, ano. Kabis pre, ako kulit mo ay. Oh, ako po ang pinakamakulit na magtatanim. Gawa po ng ano eh, ganito rin. Siguro nga ho, kung ako medyo maaluan din sa, kung mag, eh, ba't sasabihin ko pa po sa inyo, ano. Kung magkakabudget din laan tayo at naasa pa rin po ako sa ani ay, kung aani tayo ng maganda-ganda. Ay bakit ba't, kung, kung, kung umani tayo halimbawa na isang, sa isang maganda ay dalawang libo, ay kukuhanin ko na lang ho dun ay two hundred para sa amin, kumbaga para sa para sa panggastos, gawin na natin limandaan, oh, at baka sabihin naman medyo nabitin. At yung one five ay para sa propaganda laang, oh, para malinis, para maano, oh, yun po ang ano ko naman. Hindi po naman sinabi natin na ba't ko napabayaan ito, ba't, ba't ko ito di natabasan. Hindi ko po naman inano yung budget ng pampalinis natin. Kumbaga pag po mangyayari na ganun, kung sa two thousand tayo mag-estimate, yung one five ilalaan ko na ho yan sa ano, sa pampalinis laang. Oh. Kumbaga maganda rin po naman talaga ay. Yan, di balik na po ulit tayo dito sa ating sili. Oh. Itong sili po natin, ngayon tag-araw sili pa rin po yan. Oh. Nasaan ba? Baka po <laughs> naroon sa malayo ano. Di ganito po yan pag nalinis. Ay bina, akin pong inoobserbahan din pagka natuyot ito. Siguro mga three days, makikita po natin yan kung maglalantay ang katawan o di kaya maraming pupuntang maninira ay yung mangungulot. Yan po ang nasubukan ko dito ay oh. Pag kayo nahawan ay na-a-attract ng mang, mag ano naman, maninira, iba, magka, magkakaiba po ng part naman ay. Oh. Sa sili lang po naman yun. Pero dun sa iba, ay di mas maganda ho talaga yung malinis. Oh. Yan, tingnan nyo po. Lalakad tayo dyan sa direksyon na yan. Tama po, maghanap tayo ng puno ng sili na nabalot po ba ng sukal. Oh, ito yung mga pabunga natin. Nasangga. Yan, oh. Tingnan niyo po. Kumbaga, i-share ko lang po na oh. Oh. Yan, ang mga bunga. Oh, yan, oh. Kahit po diretsuhin ba natin, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Gawa po ng init ay talo yan. Ito, patay naman ito. Oh. Mm. Yan po, lahat po yung nakabadbad sa gubat. Ano nga kaya pag naano nan, uh, nagkakaroon na naman ng maninira eh. Oh. Yan, oh. Nakasangat pa sa puno-puno, oh. Yan, oh. Areho, oh. Kumbaga, i-share ko rin lang po ba sa inyo. Oh. Iba't iba po ang ating pinagbabasihan. Ayan, oh.
Yan. Isinishare ko lang po. Mm. Kumbaga, kunting share lang po naman. Minsan no, kaya nga ho kayo nasa channel para makakita kayo ng mga teknik na magaganda. Ayun na, pateknik ko na may mapangit. Ah, ay talaga, biro si kabis friend na ay. Wasyaw, oh, na po oh. Kita niyo po yan, damo. Oh. <laughs> Wawahiin. Yan. Wahi. Hiwa. Oh, yan oh. Yan. Yan po ang magiging ano natin oh. Oh. Mm. Yan. Mm. Oh, ito oh. Akala ko nga nawalan ito ng pag-asa. Ito na linis na linis. Aba, nagkulutan. Oh. Awan ko kung anong magkaiba naman. Oh. <laughs> Ayun po, kumbaga unawa ko rin po naman kayo. Ano, sinare ko lang po yung garang akin. Di maganda rin po naman talaga eh. Abay, ako man po, gusto ko yung maganda rin talaga. Yan, oh. Ito yung ating kinalbuhan lang ng kaunti na nakaraan. Ito yan po. Oh. Yan, oh. Yan na po ang ating palang nalinis. Oh. Sili, ano ka, may mahaharbis na tayo nito. Maganda ay mas matataba. Mas mapipintog. Yan. Dito pa, oh. Haharbis po tayo siguro. Mm. Tuloy harvest na rin po sa ating sili. Oh. Paglinis at pagharvest po yan. Oh. Ganito po, maganda po naman talaga. Oh. Yan. Yun, salamat po sa pag-unawa po. Ano po, sana po na may, kumbaga, kayo po naman, unawa ko rin. Oh. Kumbaga, sa part po naman ito, kumbaga, di transparent lang po yung ating, kumbaga yung sinabi ko po ba sa inyo. Oh. Yan, oh. Sa akin po na may, basta, pasensya na po, ano, kung may naano man ako din, kumbaga yung ating, yung pinaliwanag ko po ba sa inyo. Oho. Maganda po naman yun. Kumbaga, napakalaking tulong po nun sa akin. Oho. Yan. Oh.
Ayan ho, aray ho yung ating na-harvest. Baka ho aray mga media kilo. O isang kilo. Ayan, ah, garne po. Ah, bago po tayo magtapos ng episode na to, ah, yung po aking ipinaliwanag, ngayon pa lang po ay humihingi po ako sa inyo ng pasensya. Ano po? Sana po naman wag po ninyong masamain yung aking paliwanag po ba? Na kumbaga, ba't nga ba ganun? Ano po, mas gusto ko po ba ay yung, anong tawag doon? Mas gusto ko po ay yung parehas side natin ay nakita ba natin yung angle? Ba't, di, ba't hindi natin alamin kay kabis friend kung ba't nga gayaan? Ba't hindi natin alamin doon sa manunod? Ba't nga gayon? Para po ba parehas ng side ay nakita? Oho, kumbaga, ay ganun pala. Oho. Kumbaga, siyempre, <laughs> kaya ho, kumbaga, basta po yun yung paliwanag ko. Sana po nakuha niyo yung pinaka-point ko, ano. Siguro po naman yung <laughs> dalawang side ay parehas natin na paliwanagan, oho. Kumbaga, ngayon pa lang po, humihingi po ako sa inyong pasensya. Sana po naman huwag niyo mamasamain. Ano, inulit ko po uli yun. Aho. Yan, yan. <laughs> Katay, pag nakapag-dynamite na rin, pare-pare sa tayo, nakangiti. Oho, yan. Salamat po sa inyong pagsama, sa suporta. Oho, yan. Ah, basta po, ako po nagpapasalamat sa inyo ng walang sawang pasasalamat at kayo po'y laging nandyan sa